Okay, so naman dito sa guys, shoutout sa mga lahat ng mga namimili dito sa Carmen Planas. Shoutout po sa lahat sa mga ayan, mga nag-about ng ano. Ay, sa mo, magkano daw? O, 100. Tatlong piraso. 100. Sa mga Colgate natin ay. O, 70. Itong malaki, 70. Kaya 70, 70 lang ito mga guys. So, oh, yan. Mayroon tayong mga pabango rito mga guys. So, ang pabango natin, magkano mga presyo naman to? 100 din. Sa mga presyohan ng mga pang, yan, mga pangmasang presyohan dito mga ano. Yan. Ayan. Okay, sa about ng mga ano guys. Okay, so good morning, good morning mga guys. So nandito tayo sa mga about ng team vlogger, Solid Team Vlogger Burautan. Oh, shout out po sa lahat ng mga members ng Solid Team Burautan. Hindi na kailangan mga hapon dito. <laughs> Joke lang. Lapit ka. Alam mo na si Tony Vlog, yung komedyante yan ha. Sa pinangunahan ni Lakay Adventure, si Papansin TV, Tony Vlog, si Elmo Belluso. Tapos ito yung hapon namin. <laughs> Ang ka-vlogger natin, si Khobuntin Vlog. Oh, sa Solid Team Vlogger Burautan dito sa Carmen Planas. Dito na sa amin. Sama na kayo sa amin sa mga kasayaan namin kaugagan ng lalo-lalo ng hapon. <laughs> Okay. Okay, so mga guys, so nandito naman tayo sa area kung saan yung mga burautan dito. Oh, shout out po sa lahat ng mga ito. Araw naman tayo lang ng linggo. So maghanap tayo ng... Good morning po.
Shout out dyan.
<laughs> So, siyan si Mama? Nandito. Ay, good morning po. December, puntahan nyo rito si Madam.
Ay, hello.
So, mamimigay siya ng mga
Mags daw.
discount.
Yun, discount.
Wala, hindi pa nga ako tapos eh.
Di pa nga na.
<laughs> Nag-react agad, magmimigay siya ng discount. Dito lang. Ayan, sa mga ka-subscriber natin. Ayan.
Pampanga.
Tony Vlog.
Oh, yan, Khobuntin Vlog, guys.
Tony Vlog.
Yan, Tony Vlog.
Ayan.
Uy!
Ito boss, ito po, parang mamaya natalisod tayo na hindi tayo makita, no?
Nandiyan natin. Okay na.
Ayan, Tony Vlog.
Ito, ma'am.
Oh, galing Pampanga po kayo, madam?
Yeah, Mabalacat.
Okay, oh, sige.
Mabalacat, Pampanga.
Salamat po. Okay.
Ito po, sticker namin.
Ayan.
Oh, salamat po dyan.
Good morning, morning sa araw ng sir, good morning po.
Shout out po sa inyo, ma'am. Marami.
Okay. Okay.
Oh, thank you dyan.
<laughs> Okay.
Thank you po na marami. Pili na po kayo sa mga tumbler.
Ayan, sa murang-mura ng mga tumbler dito mga guys, oh. Magkano, 180 ba? Ayan, depende sa laki.
Hindi sa laki.
Oo, depende sa laki. So, madam.
Yung pinagmulan nila, Mama at Sir, no?
Oo, dito.
Pampanga.
Oh, mabalakad.
Yan.
Opo. Okay lang po kasi may wheels naman.
Oh, starting na ngayon, no?
No,
Starting ngayon, namimigay si Madam ng discount.
ng discount. Yun, no.
At saka pagka followers naman kay Madam, may discount.
Oh. May discount pa rin.
Oh. Oh. Pag mga nanood na kay video na kay Tony Vlog at saka Kambonting, may discount.
Tony Vlog, may discount pa rin.
Oh. <laughs>
Oh. <laughs> Saan ka pa?
Oh, may free dish pa. Ano mga free natin, Madam?
Oh.
Oh, dito mga free dish na rito. Pag bumili ka doon sa mga tumbler na rito mga guys, ito po yung mga libre.
Oh.
Yung nilalagay mga handle dito mga guys yan.
Oh, yan. Oo, tama, tama.
So ito mga depende po sa laki. So iba't ibang mga size po. Sa mga depende mga presyuhan po. May matay size po. Yun, yan. Yun.
Oh. Uy.
Okay, shout out po. Good morning po sa inyo. Okay, so dito. Depende sa laki. Ang pinakamalaki.
Uwi na. Uwi ka na.
Ang pinakamalaki, magkano?
Shout out yan, ha. Ah, mamimili pala.
Ang pinakamalaki.
Oo, dami. Puno-puno ng tao.
Madam, kapatid mo? Oo. <laughs> Oo nga, parang kopya ang kopya.
<laughs> Ayan, oh. Oh, di ba?
<laughs> Yan dito pa.
Magkapatid nga daw talaga.
<laughs> Kapatid nga naman talaga eh. No. Tingnan mo.
Sinasabi ko.
Ay, panganay si madam.
<laughs> Pinakabunso pa, madam.
<laughs> Bunso pala to.
Oh, pinakabunso.
Ay, bunso. Pinakabunso.
Oh, ganun si ma'am.
Yan dito. So ilang isang highs?
Kasama niya pala yung bunso niya, pinakabunso nila.
Ilang high? Ilang piraso? Medium, small, tatlo, apat. Daming size? Yan, no, dito mo small, medium. So iba't ibang size pala siya.
Oo.
Ayan. Oh, ayan sa mga ano. Ano? Dito lang din sa mga Carmen Planas, shout out po sa mga customer dito.
Grabe tao dito, boss.
So yan, masaya naman tayo rito. Siyempre malapit ng Kapaskuhan.
Oo, abangan natin yung mga ano na.
Pamimigay ni Madam.
Oo, abangan natin yun.
Oh, pamimigay ni Madam, December.
December, start na rin daw.
Start na nga ngayon eh. Oh, start na ngayon.
Uy, parehas dito sa kabila, start na rin, ma'am.
Yan, dito. Oh, start.
Oo, pamimigay ah, abangan natin.
Ayan. So, yan mga ano, about no.
Kaya pala nandito si ma'am kasi magsisimula pala yung mga giveaways nila, no?
Oo. Siyempre, isang kadahilanan na rin sa mga customer dyan.
Oo, tama, tama.
Mamimigay ng discount.
Oo.
Ayan. So ito mga guys, so hindi lang din sa mga ano natin, no. So about ng mga accessory din dito sa mga bike, mayroon sa mga, oh yun, sa mga bike.
Ah, pang bike naman to, guys.
Hindi lang din sa mga makikita mo rito sa Carmen Planas, sa pang-thumbnail na dito, marami sa mga tinda.
Oo, mga tumbler. Oo.
Yun, mayroon tayong mga ano rito, yun oh. Mga gamit sa kusina.
Kay Idol pala yun.
Oh, yan. So doon sa mga Carmen Planas mga guys, napakahaba to hanggang doon sa dulo mga guys.
Oo, pinakadulo.
Ang Carmen Planas ha, hindi lang sa entrada.
Tony Vlog, grabe na to.
Maraming burautan din doon na nakalatag.
Ito yung pinakamakapal ngayon na tao na nakita ko rin tong araw na to.
Oh, yan. Sige.
Araw ng linggo.
So mo, maraming salamat po, madam.
Ay, shout out dyan, sir.
Oh, so maraming salamat.
Akit na tayo.
Tayo. Thank you, thank you dyan.
Oo.
Oh, abangan ninyo guys ha.
Salamat. Okay. Oh, salamat.
Bye-bye.
Oh, abangan mo yung mukha mo.
Ayun. <laughs>
Oo.
Oh, mamaya ma'am, makikita mo na. <laughs>
Para sa na makagandahan yan, hindi.
Ayun oh.
<laughs> Joke lang.
Ayun.
Hindi, totoo naman maganda talaga siya, eh, oh, di ba? <laughs> Oh.
Yan.
<laughs> Okay, salamat po. Okay, so dapo tayo ron.
Yung idol natin dito.
So dito na po.
Ayun oh, nakita ko din.
So naghanap naman kayo sa about ng mga accessory natin dito.
Oh.
So ito pangmasang presyohan, 20, 50, 50 ba?
Yes, tama ka dyan.
O 50, 30, 25 sa mga ano, mga accessory, no. Oh, so doon naman tayo sa dapat sa mga about naman ng mga cellphone naman, accessory ng mga cellphone.
Alin? Cellphone naman tayo. Yung mga gamit na
Oh, dito tayo sa mga kapatiran natin, anong kapatid natin magaganda. Yon, dito sa mga kable ng mga cellphone, no. Yon, magkano rin? So, 50, may 50 rin. Yan, mga 50, pangmasang presyuhan lang. Pag sa market yan, mas mahal yan. No? Yung nagba-vlogging dyan, mga nagti-TikTok, si Madam.
dito lang yung mga idol.
Oh, paki-shoutout ma rin, paki-follow na rin yung page niya ni Madam, no? Sa ating kapatid. Yan, no.
Abangan nyo guys yung pakain, magpapakain daw to dito sa Carmen Planas.
Oh. Sa December din.
So, dito rin daw first week ng December.
December. Oh, mamimigay na rin siya ng discount, oh, siyempre.
Mamimigay na rin ng libre. Discount o libre?
Oh, libre.
Libre ba o discount lang?
Yon, tapos, good morning po, sir, ma'am. Good morning po sa inyo.
Good morning po sa inyo.
Okay, so araw no.
Sila mga sir.
Masayahin lang to lang magsama itong dalawa. Masayahin lang talaga eh.
<laughs>
Okay po, good morning.
Yun oh.
Yan. Yan si ma'am, si sir na bumili ng sa ating mga kapatid. Maganda pa ang tindera. Oh, yan.
Oo, shout out yan sa mga power bank.
Namimigay rin ng discount to.
Oh, meron din.
Abangan din natin. Laging araw-araw namimigay ng discount, no?
Abangan din natin yan. Oo, tama.
Yan. Siyempre.
Oh, dito din, meron din discount.
Araw. Mayroon, oh. Ito, 50, maging 10 na lang yan. Oh, di ba?
Oh, maging 10 na lang daw.
Oh, yan. Hindi naman.
10 piraso, 50.
Ayan. Yan, mga <laughs> yan dito sa ano.
<laughs>
Yan, mga accessory niya. Okay, so.
Na, yan, supportahan din po natin sila guys na mga naglalatag dito sa ano.
<laughs>
Oh, basta support. Walang takpanan ng mukha kasi dapat nakatakip.
Hoy, patayin mo. Hoy, patayin. So, dapo naman tayo dito kay ano, kay Kagawad.
Yon.
So, naghanap mga kalawit mga guys, yung mga gamit sa mga garden.
Yun.
Yan, tayo mayroon tayo rito. Oh, shout out po. Gutom na rin ako.
Yun.
Yan. Yan. Yan, sa mga about ng mga upuan, ito mga guys, so magkano mga presyo ito, boss?
200.
200.
200.
Oh, yan. So, naghanap ka ng mga bomba mga guys.
Oh.
Oh, yan. Magkano? Oh, 50.
Ito, power twister. Magkano? 150 guys, oh, power twister na yun, oh.
150.
Maliit, oh, maganda. Maganda yan pang exercise lang guys, oh.
Yung mga eskwala. Yung mga eskwala.
Wala ba yan, Tony Vlog?
150, oh. Wala.
Ah, hindi ko alam yan, ah.
Yung mga ano.
Pag may ginagawa ka, di mo na Oo,
Mga 120. Yung eskwala rin to.
Wala rin ba yun?
Eskwala may level.
Hindi, pwede rin level.
Oh, yan, oh.
Yun, oh. 110. May discount na kagad, no?
180.
Yan. So, yan, sa mga about. So, salamat. Doon tayo. Diretso dun.
Thank you. Continue kain dyan.
Good morning po. May sound, abot yata ang sound. Okay, dito tayo sa mga about naman ng mga pangmasang pangpresyuhan natin. Morning! So, mga update natin itong mga to. Oh, saan ka pa? Ay, sounds pa lang. Oh, yan, sa mga about ng mga ano po. No? Naman tayo sa mga about na naglalatag dito sa Carmen Planas sa may dulo mga guys. So, yan, medyo tinanghali na tayo. So, medyo nag-ano sila rito, nagkagulo dahil na nagliligpit na sila ng iba kasi inano na sila. Ano, naglalatag, nagliligpit na sila. Ligpitan na. Ligpitan na?
Papaligpit.
<laughs> Babalik na. So yan mga dito sa mga about na, ano, medyo nagkaligpitan ng iba, medyo tinanghali na tayo, no. Ay boss. Kamera, mga lumang kamera ba guys, oh. Yan. Magkano binta mo ito, boss? Mga ganito?
300 yan.
300 lang mga guys, oh. Mga gadget, mga ano, mga kamera. Yan. 300 lang mga legit mga kamera mga guys. Dito lang tayo, Boss Ompong, no. Yan, dito. Sa mga ano niya rito, mga paninda dito mga guys, oh.
Ang Sharp brand, oh. Ito, kay magandang klase.
Yan. Okay. So, meron tayo rito mga ano, mga blender, mga wall clock mga guys. So magkano mga presyo ng mga wall clock? Mga wall clock mga guys. Yan, dito lang. Yan, mayroon siyang mga wall clock. Mga wall clock dyan mga 160, mga wall clock dyan 160 lang. Mayroon din. Hi boss, good morning po. Ay, boss, nakita mo na. Yan mga ano, marami.